Ayan. May gagawin tayo. Halika. Ito ba yung sa mga science natin nun. Kapag hinigop mo, liliit boses mo. Ay!
Hindi ko nagawa yan. Pero napanood ko dati.
Tama, sasample lang kita. Oh. Ah, hello, sound check. Yan na. Yan yung boses ko, diba?
Hello, sound check.
Ay!
Yan! Oh. Oh. Ay, nawawala na. Ay, ito, ito. Hindi ko dugyot mo. Akin to eh. Okay, ito, ano mo. Boy, napakatindi. Nakits ka na ano. Ayan. Solid.
Oh.
Oh.
Kuya.
Malala ba?
Dapat pinag-yosi mo na lang ako.
<laughs> Oy, bawal yun, bawal yun. Ito na.
Ay, ay, baka puta kayo na.
Ayun!
Ay,
Initiate retreat!
Gago ka. Kinakarma ka na, gago. Tulog yan, par. Basta. Nahigupin ko lahat yan, tulog yan.
Okay. Ang gago siya.
Tayo, joke lang. Bawi ka.
Okay, halika. Halika, ipapagawa ko yan sa'yo. Pambihirang gising kaya.
Hindi, nanonood ako eh.
Boy, ito. Alam ko, nagawa mo na ito sa mga science class mo. Alam mo yung sa loob, boy, helium, pag hinigop mo, liliit boses mo. Ayan, ito na. Gagawin lang natin ngayon para cheap lang sa tayo. Kunyari, sample kita. Hello, sound check. Yan yung boses ko, ah.
Eh, sound check, sound check.
<laughs> Ah, ikaw naman. Ay, teka, ikaw. Para di nakakadiri. Ah. Ito sa'yo. Ah, okay. Okay mo, sa'yo. Okay, okay mo.
Gago. Gago. Ay. Gago na to.
Solid.
Wow.
Lasang. Naging dragon. Lasang. Mais mo. Lasang.
Sakit. Baho. Dapat ano yung bornal na di ba na puta ko. Ayun, ayun, yan. Ayun, ayun, sumabog ang demonyo. Bago bago.
And, bye. Bye. Teka lang. Gagawin ng boy tayo. Boy, ito. Alam ko nagawa mo na ito nung sa science class mo. Alam mo yung hihigupin mo helium, magiging maliit boses mo.
Ay, ano, Alvin Chipmunks!
Parang chipmunk.
<laughs>
Hindi, ganun, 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 ganun. Subukan natin. Sound check, sound check. Ito yung boss ko yan. Higop pa ako helium. Ay, papatay lang.
Sound check, sound check.
Yeah! Ah, ikaw, ay, teka, baka nakakadiri. Ikaw, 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 ikaw.
Di ba ito puputok?
Ikaw.
Baka pumutok to ah.
Ikaw nga hihigop eh. Ikaw nga hihigop eh. Oh, sound check mo, sound check mo. Dali, dali, dali.
Solid.
Ay, na, baka paano.
Naiyak siya gago.
Lasang. Lasang.
Sabi na lahat ng tae.
Naging
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang.
Ay, gago. Ay, gago.
Gago, sulit. Baho.
Lasang... Lasang ano? Lasang ano?
Lasang tae.
<laughs> Ah, paano ba yan? Tapos na sila.
Baho, gago.
Ah, halika. Anayin natin yung mga ano. Ay, boy, isabay-sabay na kaya natin sila.
Oo.
Sabay-sabay natin sila. Halika, halika.
Isang bagsakan.
Ah, it's tropa time.
Tropa time.
Sarap. <laughs> Ah, sabay tayo, ha? Okay. Hi, guys. Ito kami, mga Chipmunks. Okay.
Chipmunk!
1, 2, 3, go!
Kevin and the Chipmunk!
Ba't binitawan niya po? Ba't binitawan niya po?
Gago na hits ko.
Ha? <laughs> Na-hits ko pa. Lasang?
Balot kagabi.
Ah, pag sinabi go, higop tayo, ha? Oh, 1, 2, 3, go!
Higop!
Go!
Higop!
That's it. That's it for today's. Boy, tinan mo. Video.